Hati ito po ya bayon taytay ya ginawa la. Kaw kaanakan ko iti ay. Kaw taga-Arok. Hati po ito yung anggaw la yung taytay. Shortcut balakud ha Paudpod. Tapos Arok ayti, hati ti pinakadulon Arok. Antoy barangay hall. Ayan po yung Carael Barangay Hall. Kasi ito na yung dinadaanan ng tubig noon. Dinaanan ng lahar. Tapos ito na yung ginagawa nilang tulay. Mataas po, oh. So magiging parang <laughs> tourist place na ito balang araw. Ayan, may kalabaw, may baka. May mga manok. Sino kaya may bahay nito? Hindi ko alam. May bagong tayong tower din po ng kuryente. Ayan po, oh. Ayan, may mga baka. Ito yung galing sa Kainumayan. Ayan ang ginagawa nila. Ayan po. Ayan ang bundok. Dati iti, palian. Tapos hin nagkamain lahar, hati ana dinaanan ng lahar iti. Hati ana dinaanan lahar. Hin hato ang pamalyo anay tin-aw ana kay. Hati po anay pinakailog nin Arok. May baka, eh, bayong panganak. Ang balita, hindi naman ako nakapula. Unsa? Huwag kang lalapit sa akin. <laughs> Hati ana po, hay tag-ay. Bilang yan halughog, antoy may victory do. Bilang yan halughog. Ang daanan po talaga malala lanom, may pagdaan di lanom. Labay na mapalamo, eh. Ya baka. Hatoy na ito, eh, kumiyo po, eh. Hay tag-ay hati. Minom ya, eh. <laughs>